Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Good morning! Ayan si Lolopogi, nag-grocery na naman. Gagawa daw kami ng pesto na naman. Ayan o. Alam mo naman yan. Gusto niya may makain-kain. Ito yung kanyang kape. Yan. Ayan si Lolopogi, oh. <laughs> Naghihintay ang senior citizen. Kaupo. Oh. Marami siyang dampot-dampot eh. Ayan shampoo ko. Ay, kami na pala. Ah. Magkakanton daw kami. May kasamang vermicelli. Yan. Tapos, mantika. Tapos, ay, meron pa na tong ano. Yan, chicken. Oh, pwede yan dyan. Malamig yan eh. O, may lagay sa, ayan, ganyan. Ew, ew, ew. Pang! At batit pa.
We would like to announce that Hotel Education sa supermarkets
Ano ito? Ay, Colgate. Ay, ganda ng ano.
A friendly reminder from Motorola Supermarket.
Ay, si Lolopogi. Tumayo na. Ah. Yan. Lalayas na yan si Lolopogi. Ha? Ah, sige, hintayin kita dito. Ah, doon na lang ako banda. Tataya para siya ng lotto si Lolopogi. <laughs> Saan? Wala namang upuan. Ayun, doon oh, sa may Mercury banda.
Punta siya sa taas. Ayun si Lolopogi, oh. Aakyat na sa taas, oh. May pagkaway-kaway pa. Ah. Titingnan daw niya yan ng labas ng loto. Siguro tataya din. Gusto maging milyonaryo. Ano ba yan? Ayan, bumili siya ng... Ayan. Mahilig kasi bumili to si Lolo kapag nagmemeryenda. Yan, may Skyflakes kasi dito. Tsaka yung soda. Yan yung soda, ganyan. Tsaka ito, paborito niya. Meron pa yan eh, malaki. Yan ang gusto niya. Tapos ito, malaman nito, tinapay. Yan. Asan ba yung 30? 30 pesos. Ito? Sarap. 5, 1 plus 1. 145 lang. Ayan oh. Red Ribbon. Gusto ni Lolopogi bumili. Ito ay chocolate. 54. Tapos, ano ito? Pulburon? Ay, ito yung pulburon. Classic pulburon. Kabili nga. Ito binili ko, oh. Ayan, oh.
Ribbon.
Ensaymada. 136 siya. Tapos, ano, 122. Asan ba yung, ano, yung resibo? 122.40 na lang.
Ito.
Yan. Yung 136, 122.40. Ginamitan ko ng ano, senior citizen. Siyempre, ganun talaga yun. Okay na, eh, ligpit mo na yan dyan. Ligpit mo na. Uwi na tayo.
Naiwanan ka pa.
Wala. Yung utot mo, iniwan mo dyan.
Uwi na kami ni Lolopogi. Kasi magastos si Lolopogi kung ano-anong tinuturo. Magkakape yan pag-uwi namin. Kasi bumili ako ng ensaymada, Red Ribbon. Gustong-gusto niya yung paborito niya.
Requesting for any personal choose position number 1 and number 1 personal.
Uwi na. Uwi na, oh. Hello mga cuties! <laughs> Ay, dumating na kami ni Lolopogi. Grabe. Ang init na, Diyos ko. Di ba dati kahit na mainit naman ang kalsada ay malamig ang simoy ng hangin. Ngayon hindi, iba na. Pero maigi na lang yung aming pinuntahan ay may aircon na sila. Dati kasi wala eh. Dati kasi doon walang aircon. Pero ngayon inayos na. Yon. Yan si Lolopogi. Magkakape na raw agad siya. Tamo. Tamo. Jararan! <laughs>
Init ka.
Magkakape na agad. Ang init. Kanina kasi nung pag-alis namin, dapat maglalakad lang kami ni Lolopogi. Kasi yan ang ginagawa namin lagi. Naglalakad kami bago kami makakarating doon. Kaso, ay naku, sobrang init. Walang lilim. Kunti lang yung lilim. Tapos, dati, kahit ganyan, kunti lang ang lilim, okay lang maglakad. Kasi, malamig ang hangin eh. Ngayon, hindi talaga <laughs> pwede.
Sobra init.
Sobrang init. Kaya dapat nga mamaya pa kami uuwi. Magtambay-tambay muna kami doon kasi magpalamig-lamig konti. Kaso, nako, mas maraming gagawin sa bahay. Ito. Ayan, nag-init na ng tubig si Lolopogi. Ang pinaka-importante kasi sa kanya yung
Kape.
Oo, ito. Kaya excited siya. Parang bata yan eh. Yung gusto niya. Pang-baby.
Ito.
Yan.
Kabuang.
Alin?